Ang dami itlog. Ayan pa, oh. Ala.
Ayan, ayan, ayan mga kaikit, kumusta po tayong lahat? So, ayan, alam kong na-miss nyo ako. Siyempre, na-miss ko din kayo. So, ayan, habang naglilinis po ako dito sa clinic, so, kukwento ko lang po mga kaikit kung bakit hindi na po ako nakakapag-upload kasi ang daming nagtatanong bakit hindi na ako nag-upload, napabayaan ko na to yung YouTube channel ko. So, update, update po mga kaikit. Alam nyo naman kung anong kalagayan ng inyong kaikit. So, lalo na ngayon, tatlo ng aking anak. So, alam niyo naman nung nagda-dumpster ako noon na nabuntis ako bigla na hindi ko alam. So, ang kapalit nga ni, ang kapalit ng pamamasura ko ay si Sofia. So, napakahirap lalo't nagpa-, nagbe-breastfeeding ako mga kaikit. Tapos, tatlo pa yung trabaho ko. So, sinusubok, masusubukan ko po ngayong magda-dumpster gawa nga ng wala pa akong extra ngayong ma-, ngayong end of July tapos tong August kasi magbabakasyon yung extra ko. So sa clinic, dito na lang, dito sa clinic ako may trabaho mga kaikit. So sisipagan ko pong magbasura kahit twice a week o once a week at kahit ano na lang upload ko. Kasi medyo mahirap-hirap kasi dito sa YouTube mga kaikit. Kailangan mo talagang mag-edit, gawa ka ng title mo, gawa ka ng thumbnail mo, yung talagang ano na hindi kagaya sa Facebook, upload-upload ka lang. Bueno, sa Facebook naman mga kaikit, hindi na rin kasi ako kumikita dun eh. Parang ginagawa ko na lang, upload-upload, parang ini-enjoy ko na lang gawa nga ng may restriction ako. So, parang nanghihinayang ako mga kaikit na napabayaan ko na nga tong YouTube channel ko kasi an, talagang ang dami kong hirap dito mga kaikit. Kahit si Martin noon, nagsisimula ako noon, nakikipag-sub to sub. As in talaga mga kaikit, sabi niya, bakit napabayaan mo na yung YouTube mo? Ngayong ano, nag-email si Lolo, si Lolo Y T na ganun na nga na mawawala na ako ng ads. So, medyo natakot naman ako mga kaikit. Sabi kong ganyan, mawawala na lang bigla yung pinaghirapan ko. Kahit simpleng upload-upload na lang siguro. Sabi nga ni Jess, mag-upload ka kasi kahit, kahit yung mga simple lang, kahit yung pakonting-konting upload lang, sabi niya sa akin kanina. So, ayun mga kaikit na ah, kahit ano lang, upload-upload na lang. Ga- Doon naman sa trabaho ko kasi doon sa isa, yung luto ang trabaho ko. Napakahirap din kasi mag, mag-video din mga kaikit. Gawa nga ng ang daming camera, hindi kagaya noon na walang camera. At least doon sa Prinsesa, walang camera. Kaya sabi ko, ano na lang iba-vlog ko? Kaya ayun, eh, try-try na lang muna mamasura mga kaikit kung may makukuha o wala. At least may maa-upload tayo mga kaikit. So, kayo, kumusta naman mga kaikit? Ay, yung mga nabaha dyan, naku po, napakadaming nababaha mga kaikit. Kagaya nung umuwi din kami nung ano, yung mga July, August, ganyan. Panay ang ulan. So, mag-ingat-ingat po kayo dyan sa Pilipinas mga kaikit, lalo na ngayon, maulan. <clears throat> Yung bago kong upload na ano, yung tawag niyan, yung mga bedsheet na ano, napakadami na hindi, konti lang yung nakuha ko. Sayang, nanghihinayang ako, pwede na rin sanang pang-donate yun mga kaikit dun sa mga nabaha, mga ano, nabagyo mga kaikit. Nanghihinayang talaga ako mga kaikit kasi malilate na ako. Hindi ko naman pwedeng dalhin lahat yun mga kaikit na as in napakadami. Kaya isang bedsheet lang po yung nakuha ko mga kaikit. So ayan mga kaikit, no, hanggang dito na lang at huwag kalimutang paki-share, pa-subscribe na rin at huwag pong skip ang akin, ang aking ads para naman ma-reach ko yung hinihingi ni Lolo Y T na seventy euro mga kaikit para sumahod ako, para hindi ko mawalan ng ads mga kaikit.
Magkakalkal na tayo. Hala ka, ang dami mga kaikit na itlog. Oh my God. Ayan oh. Mga kaikit, ang dami ng itlog. Ang dami. Ay. Ay. Mga itlog, mga kaikit, ang dami itlog sa katerba. Hala ka. Ayan oh, ang daming itlog. Ayan. Ang daming itlog. Ayan pa oh. Hala. <laughs> Kikalor! Ang daming mga itlog mga kaikit. Grabe oh. Ay, sangkaterbang itlog. Ayan, napuno ka agad. X L pa. Ayan. Pag may pumunta dito, magbibigay tayo. Ciao! Oo. Hala ka, ang dami oh. Ay, ito, paborito ko to. Ayan mga kaikit, grabe. Isang box ng itlog mga kaikit. Oh, grabe. Ito.
Oh, uh, ano, pwede pa to mga ano mga kaikit. So, lagyan natin ba? Oh, yan oh, wala na pang one minute. Puno ka agad. Wala, meron pa itlog sa loob. Oh my God. Ano ito? Daming seafood to. Tanggal muna natin ito. Yeah. My God, isang bin ng itlog. Ayan oh. Oh, ayan. Hala ka, grabe ka. Oh, isang bin ng itlog. So, tawagan ko si cameraman. E B X L na nagkadaw. Sir, dan. Mabalingag no, ang pagkabilan na, Diyos. Ang pizza. Pizza na yan, isa. Ito mga gulay to. Balikan natin to mga kaikit. Titignan natin iba. Ito mga donuts. Ito. Oh. Sugat na naman. Okay. Ang dami ito. Oh, ito cameraman. Bigat nito, mahirap pag mag-isa ka mga kaikit. Mahirapan ka. Ayan. Oh. Ito. Tingnan natin sa kabila. Ito, madami dito. Mga tinapay. Oh! Ayan oh. Uh, ano? Nagkal... Aray ko. Yan. So, kunin natin lahat. Ipamigay natin yung iba. Grabe mga kaikit. Oh, panjackpot natin. Hmm. Ano natin jackpot? Ayaw kong ihalo sa ano. Lagay ko muna dyan. Hmm.